Para sa inyo ha.
Okay naman na. Okay na kay na. Para dito din sa atong mga igsuon nga naa sa kuan, uh, Lumbia, Cagayan de Oro City Jail. Atong mga igsuon nato nga mga P D L. Oo. Dalaan na to sila kay mag-adto man ta karon. Lunes man karon naman tay prison ministry. Kauban sa atong pastor na si Alejandro Elio. Muna nga para pud dapod sila ay snacks, dili lang ilahang kuan, dili lang ilahang sa tawag ani, dili lang ilahang spiritual nga bahin atong pakanon. Ah, siyempre gutom pud na pag humanog kan, hatag nimo mensahe sa Ginoo. Muna paisnakon pud nimo. Lami kay ni. Parisan dayon ni siya og ginamos. Oh, nya nay suka. Oh. Dako ba kay nga kaldero. Di ba? Kulba kayo ang mong kusinira. Muna nga salamat ta, pasalamat ta kanang tabang. Og mura to. Ubanin ninyo ani nga video mga boss. Kung wala pa ka naka follow, paki-follow and then share mga boss. Ato tas Lumbia.
Para lami kayo ang kaon sa atong mga igsuon nga naa sa prisuhan. Siyempre, palit tag ginamos mga boss. Naa ta karon sa uh, Cogon Market diri sa Cagayan de Oro. Palit tag ginamos para lami kay lang kaon. Suka, sili, oh, the best, di ba? Ay, ginamos. Oh, lami ginamos. Paano ginamos?
Sir?
Pila na?
thirty ang salmon.
Isa abe, isa ah, isa ka salmon.
Ara.
Abe? Oh, sige, isa kain na na. Isa ka salmon. Pasapawan lang nila ako ah.
Kanina, sir?
O, kana lang ma'am. Okay, nana sila pastora. Sila pastora, nana ha. Uban siya ang bana. Okay. Going na ta karon ani, going na ta. Going na ta og Lumbia. Grabe.
Palangga jud kay ba? Palangga jud kay ni mga piniriso ba?
Ano petsa?
Palangga jud kayo ni pastor ba? Palangga jud kay ba?
Kamo, mamo dili.
Sir, oh, igo na sir. Igo na sir. Pero medyo magtuo sa tagamay.
Ya, magkaon sa siya.
Di na, di na ko mukaon.
Ay, di na siya mukaon kay.
Di na.
Yan sa mo kapaulatan.
Oh, nala tayo ulatan. Dapat tayo ulatan.
Saan ba na magpadala?
Syosyo ba, syosyo?
Ay,
Oh,
Patay.
kini agad tata be.
so sila makaupon ba?
Murag ay.
Ah, okay. Hala ka. Para bitaw kuan.
Ay.
Kanang dili kay siya ang iya bitaw bitana para open para di kay siya.
Saman. Oh. Ah, ah, sige, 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 gamay. Okay, naanak ta. Pastor. Tony. Okay. Oh. Sumakawan.
Sa imong cellphone di pag-hotspot na lang sa
Wala dili dili makuan dire, spot?
Pag-hotspot daw.
Wala na nagbilin lagi cellphone. Wipes. Godly, godly.
Ano? Ginadala-dala gyud unta nimo sa imong kuan. Bilin akong pitaka, gibilin akong pitaka nung dili.
Sir, morning. Sila, sir. Hmm. Pastor, oh. Ya mora sa toha kay manulod sa mi mga boss.
Electric fan. Grabe kay igang magpabugnaw ko kung nagreklamo tag inana nga reklamo diri sa kalibutan, aircon pa na, no? Aircon pa na. Aircon pa na sa dito sa impyerno. Ang impyerno, kabalo ba mo ug unsa kainit? Gihisgot sa Bible mga igsoon nga nagkagot daw kuno ang mga ngipon sa mga tao nga tuwa dito. Unsa lugar grabe jud kaayo siguro kainit, no? Ug dunay sukdanan ang kainit sa kalibutan, ingon tag one million or pila ka libo ka Celsius sa di unsa na kainit sa kalibutan masukod. Pero dito dili, dito tamayo. Di ba? Dito tamayo tao. Ano sila, sus, dako na lang siguro mangulita mga ninya. Nagkita metro. Itagaan chance Ginoo. Ipalaya bay. Hmm. Nag-uul ko kay niabot ibalik. Pero otro, tagaan kag chance Ginoo, i- i-grab ang opportunity kay ngano man.